15. Okay? So, yan lagi yung ating magiging sagot, no? Uy, good evening. Ba't wala sa choices? Hey, Sir Nars, good evening. Sa kung saan lang. Okay, let's answer this. Kasi nagkaroon na tayo ng hands of the clock. Gawin natin, sinama ko na din to. Okay lang ba isama na rin natin to? Kasi clock din naman to. If a train, bali pangalawang lesson na. Sagutin ko na kasi isang oras sakto pala. Dagdag ko na to, mabilisan lang naman to eh. Ito, CS ito. Yes, <laughs> tama. Pinagsama ko na yung clock. Okay. So, if a train leaves station at 8 a.m., arrives at station B at 10 a.m., how long did the journey take? Oh, ito madadali lang to kasi yung isa kasi kanina, pang engineering yun eh. Engineering math kasi yun. Tsaka malalalim na math yun eh. Ito, usually, ang CSE kasi more on situational na parang ginagamit natin pang araw-araw. Yun kasi hindi mo naman tatanungin dun sa kaibigan mo na, pre, ilan degrees yung 6:45? Yeah, wala ka namang ganun eh. Tatanungin mo lang. <laughs> Ito, tatanungin mo, ilang oras yung biyahe, di ba? Parang kunyari, papunta ng Cubao, galing ka ng SM Fairview, ganyan. So, ang ginagawa mo lang dyan, i-minus mo lang, di ba? 10:30 minus 8 o'clock. Minus mo lang, 0, 3, colon. Papahiramin mo siya, magiging 10, so magiging 2 hours and 30 minutes. Ito yung minute, ito yung hours. Okay, so ilan yun? Letter C. Okay? Usually, ganyan din yung biyaheng Cubao, no? Pagkagaling ka dati ng SM Fairview, wala nang diretso ngayon eh, di ba? 2.5 hours yan. Lalo pag traffic, minsan 3 hours. Alam ko kaya, taga-Tepi ako eh. Tepi Cubao. What time will it be 3 hours and 45 minutes after? O, ito maganda to. O, sige nga, ano sagot dito? Sinama ko na yung <laughs> isang live na lang, dalawang topic na. Diba? Thank you sa mga nag-follow sa atin. Ang dami, no? Thank you, thank you. O sa mga nagtatanong kung ano ba yung course ko dati. Civil engineering ako sa TPQC. Pero wala tayong license, no? May lisensya tayo sa teaching. Okay, so ganito lang gagawin natin. Tuturuan ko kayo ng technique dito. Itong technique na to natutunan ko pa second year. So 2007, oh 2008. No? 2008, ano na ako niyan? Second year. Second year high school. Or Ang tawag na ngayon is parang grade 8 na, di ba? Ganito lang gagawin mo dyan. 9:20, itatapat mo lang, no? 9:20 AM nakalagay, di ba? AM. I-add mo to. Add mo yung 3 hours 45. Itatapat mo. <laughs> 31. 31. <laughs> Kaka-31 ko lang. Add mo siya ngayon, no? I-add mo kasi dadagdagin mo, eh, di ba? So, mangyayari dyan ito, 5. Tapos ito naman, 2 plus 6, 2 plus 4, 6. Wala namang oras na 6. <laughs> Kailangan. 94 ba? Ang gagawin mo dyan, hindi mo ilalagay rito 6 kasi wala namang 65, wala namang 265, no? Wala. Ang limit mo dyan, imbis na 10, 6 lang kasi hanggang 60 lang naman yung minuto, di ba? So, ang gagawin mo dyan, gagawin mo ng 0 yan. Tapos dadagdagan mo dito ng 1. Mangyayari dyan, 1 plus 9, 10. Plus, anong tawag dito? 3. Ilan na? 13. Ngayon, naka-military yan, no? Military ba tawag dyan? Pag nilipat mo yan, magiging 105. Kaso, naka-PM ka na. Okay? Ang tawag dito is, yes, tama, military. Tawag dito is ano? Anong tawag dito? Clock problem. Ito yung tunay na clock problem. Clock problem yung tawag sa mga ganito. Yung kanina, hands of the clock yon. Hands of the clock. Angle, may angle pa yata sa simula yon. Angle of the hands of the clock. No? Okay? So, ang sagot natin dyan, letter B. O, next. Alas 2 na. <laughs> Good morning, Sir Sen. <laughs> Ganito tayo. Midnight DJ nga ang atake ko ngayon. <laughs> Ganun ang ano natin ngayon. Ganitong oras. May nanonood pa naman sa atin na yan. 7,000 na may nakapanood na sa atin. No? May mga nagpa-follow. Thank you sa mga nag-follow. 2,000 likes tayo ngayon and 150 pa nanonood sa atin. So, naboboring-boring ka, no? Pwede ka manood dito. Ayaw lang ni Sir Tokwa ng medyo mga bastos, no? Kung gusto matuto, kasi tinan nyo, marami ditong gustong matuto. Tapos yung iba dyan, magko-comment na kung ano-ano. Tatanggalin natin sila, no? Para hindi sila makakomment, no? Okay? So, answer natin. 6:40 p.m. Nag-last daw yung movie ng 2 and 25. So, ganun din yung gagawin natin. So, add mo to. 5. Meron, may mga lumalabas na ganito.
Mga pasaway daw. So, 2 plus 1, ganun pa din. Magiging 0 na to. Tapos meron kang carry 1. And then, magiging 8 PM yan. So, PM pa din. Sagot natin doon. Ay, 9 pala, sorry. Oh, may nakikinig pala. 9 pala. 9. Very good. Tinitingnan ko lang kung may nanonood, no? Ayan. Very good. Next. Pwede to sa ano, sir, sa CSE, sa ibang mga entrance test, pwede to, no? Oh, how many minutes are there from 4 o'clock to 2:15 p.m. to 4? Oh, madadali lang tong exam na to, no? Pero sinama ko na lang dito sa topic na to. So, gagawin natin, i-minus natin, no? Minus 4 p.m. minus 2. Gagawin mo ito 0, hihiram ka dito. Wala nang magpapahiram. Ito, papahiramin ka. Dito, hindi 10 yung... May <laughs> walang tos doon. <laughs> Ay, tos ba? Kala ko theory of structure. Meron subjects lang. Wala silang nilalabas na tos. Ano lang yung apat na subject. Meron yata. Pero hindi siya nakatos. Mga topic lang. Tama ba? Hindi siya broad eh. Table of specification, hindi siya ganun ka specify, no? Hindi siya nakatos. Nakatopic lang. So, gagawin mo dyan, imbis na 10 ang ilalagay mo, 6 lang. Kasi 60 minutes lang eh. Diba? So, magiging 5 na lang to. Ito na magiging 10. So, 5, 4, and then 1. Ito, naka-hours yan. Ito, naka-minutes. So, ang gagawin mo, i-convert mo yan, 1 hour. 1 hour is equal to 60 minutes. So, 60 plus itong minutes mo, 105 minutes. Na very good letter. Naiya ko sa kasi nagbabasa ako ng questions. Saan niya? Ano yan? <laughs> 9:15. <laughs> Okay lang yan, no? Ganun talaga. Minsan, ano. Okay, tama, no? Letter A, nakikita ko dyan, no? Number 5. If it's 11:50 a.m. now, what time will it be in 125 minutes? Minsan, nasa let din to, no? Yes, tama yun, no, sir. Minsan, baka lumabas din to sa let, no?
Okay, meron ditong dalawang paraan, pero yung paraan na lang na, okay, sagutan na natin. Ito na lang gagawin ko. Since 125 minutes yan, let it take ko ngayon sa, good luck, no? Nagtuturo ko niyan let, no? Sa CBRC ako nagtuturo. No? Kung hindi nyo natatanong, nagtuturo ko sa CBRC ng ano, let tsaka CSE. Parehong math yung turo ko dyan, no? Kakatapos ko lang ng Gen Ed Math. <laughs> Congrats! Andito ulit Gen Ed Math. <laughs> Gen Ed Math tinuturo ko sa CBRC. Minsan Math Major. Sa RCBC ako, <laughs> Ano yung CBRC? Carl Balita Review Center, no? Okay, so ito, i-convert mo lang to sa oras, no? Yung ginagawa natin kanina. So kung 60 minutes, 60 minutes is 1 hour. So yung 2 hours, 120. Tapos syempre, 125 yan, edi 2 hours and 5 minutes, di ba? Tapos, i-add mo yung kanina, itong 11. Ayusin natin. Baba ko onte. Okay, so 11:50. Dagdagan mo ngayon. Kumbaga, yung 11:50, dinagdagan natin ng 2 hours and 5 minutes. Kinonvert naman natin dito, no? So, 5, 5, magiging 13 ulit. Military clock ulit yan. Ibalik mo siya sa 55. Tas, ano ba siya? AM. Ay, siyempre, magiging PM. Okay, letter A. <laughs> The RC. <laughs> Natatawa ka dyan sa RCBC, no? Kasi, nung mag-exam na kami sa ano, nag-dorm kami bago yung mismong exam. 2 hours lang yata CSE? 2 hours ba? 3 hours? 3, ewan ko, 2 hours lang yata yan. Tas, nasa 150 item. Kaya may mabilisan dyan eh. Ang time, ano yan eh, time bound yan eh. Talaga mahirap dyan. CS. Kung tatanungin nyo ako ano mas mahirap, let o CS, CSE ako. Unang-una, sa CSE kasi, 80% yung passing. Sa LET, 75 lang. Sobrang hirap sa CS. Pas sa LET, sa CSE tayo. Ayan. Good luck, no? Okay. Kayang-kaya yan, no? Kaya nga yung LET. Kaso mas mahirap talaga, sa totoo lang. Para sa akin, ha, sa akin lang, opinion ko lang. Bilang nakapasa na ako pareho, at saka nagtuturo din ako pareho.
Clock is 15 minutes. A clock is 15 minutes past. If the actual time is 3:30, what does the clock show? Sir, wala ka pasok bukas. Wala. Hello sir, gamit na gamit ko turo mo sa TUP, nakapasa pa. Uy, talaga? Uy, congratulations naman. TUP yan na siya, no? Ikaw ay magiging batang Maynila na. Welcome. Oh, syempre magiging lalaki ba sa oh, ang kalab team nyo dyan, syempre PNU. Hello po sir, pwede ba magturo ng Hello po sir, pwede ka po ba magturo ng grade? Yes, pwede. No? Kaso nga lang, gagawa natin ng panahon para the answer is mas mabilis, advance daw yata ibig sabihin yan. Pag naka-advance daw ng 15 minutes, ito yung nakalagay. Siyempre, 3:30, naka-advance. Ibig sabihin ng past, advance yata yan. So, maminusan mo na siya ng 15. Kaya magiging 3:15 p.m. Uy, Engineer Jai. Tama ba? Letter A. Hindi ko alam sure. Tama ba ibig sabihin? Ah, nasa PNU. Hindi, pag sinabi mo ba na fast, asahan mo, papasa ka sa isa mga major, no? Basta sir, asahan mo, papasa ka. Isa po ako sa pumasa sa math major. Ay, congratulations, ma'am or sir. Ay, oo nga no. Thank you sa mga nagsagot na. Ulitin natin yung tanong, no. A clock is 15 minutes past if the actual time is... Ah, sorry. Tama nga kayo doon, no. Oo nga, no. Ako yung mali, no. 3:45 pala. Sorry, sorry, sorry. Ito pala yung actual. Pag sinabi nga natin na fast, fast ka ng 15 minutes, ikaw ay 15 minutes ahead, no? No, mas mabilis ka, no? So, ibig sabihin, dapat nga, dagdag ka dapat. Oh, mali yun na sa thinking ko dun, no? Ay, ang dami nanonood sa atin. Bakit? Ano? Eh di the actual time is 3:30. Hindi, may nakalagay kasi yung clock mo daw. Kumbaga yung clock mo sira. No? Ibig sabihin niya, no? Clock mo sira. Iba yung past. Iba yung past. Eh, yun yung wag mong babalikan kasi past na siya eh. <laughs> <laughs> Pag sinabi natin fast, tama ba? Lampas ka. Naka-advance ka, kumbaga. No? Naka-advance siguro yun, no? Ganun. Then, advance mo ng 15 minutes. Yan, very good. Yun pala yung tamang word, no? Advance, no? Pag sinabi yung fast, advance ka. Pag past, iba yun, no? Yun yung masakit. <laughs> The person spent 2 hours at the work and leaves at 5:30. When did they arrive? The person spent 2 hours, 40 minutes at work and leaves. Nga, paano to? Letter ano sagot dun, ha? Ano ba? Ano ba sinagot na? 3. Mali yan, mali. Mali yan. Sorry, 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 sorry. Ito tayo. Ano ba? 3:45 ha. Ito yung tamang sagot. Dapat plus. Okay? Ito tayo. Thank you sa mga nag-follow sa atin, no? I hope may natututunan kayo at nag-enjoy naman kayo. No? Kung ganito yung estilo, natututo ba kayo sa ganitong estilo? Kung ako sa'yo, kung ako yung teacher, kung ako yung student tapos gusto ko yung medyo masayahin yung teacher ko, eh, no? Pero sa totoo lang, sa mga stricto na teacher na ma-teacher ako natuto. Naalala ko dati nung talagang matitindi ang mga teacher dati, no? Ng math, lalo math. Ewan ko. Terorista yung atake nila, no? Terror. Yes, tama naman yun, no? Nawala naman yung antok. <laughs> Oh, let's answer this one. Sabi niya, umalis sila 5:20 p.m. Nagtrabaho sila. Ang bilis naman nilang trabaho. 2:40 minutes lang. O, ma-minus lang natin, no? Minus, minus, 0. Papahiramin mo, paplasan mo siya ng 6, di ba? Magiging 8 na siya. Magiging 4. Ito magiging 4, magiging 2. Sagot natin na tama ba ito? 40? Uy! Ala, thank you, Sir Seno. Wow, may, ano yan, TikTok. Ano ba yung tsura pag nagaganon? Tingnan nga natin. Ayun, no? Ah, meron nga, ayun, no, nakaganyan. Ah, thank you, Sir Seno. Yan, lagi, estudyante nga, regular student dito yan. Mulat-mula pa. Isang taon na ata. <laughs> Hindi lang. No? So, meron ko dito matinatawag ng mga regular student, no? Na laging pumapasok talaga sa live. Anong oras man siya. No? And then yung mga bago, tinatawag ng transferee. Yung iba naman, yung mga pumapasok-pasok bigla. Hintayin nyo lang, no? Magkaroon lang ako ng stable na trabaho. Magiging stable din yung live natin, no? Hindi lagi eh. Kasi, madami, may exam pa ako eh. Nagma-masters kasi ako eh, kaya ganun.
Kaya ako nahihirapan. Diba pag nag-MA ka, no, hirap. Mag-ano ka pa, ano tawag doon? Ako cutting class kasi ngayon lang. <laughs> Hindi, transfer yung tawag dyan. No, mga bagong like, no, mga bagong follow sa atin, mga yan. And nakakamiss din, no? Dati kasi lagi, maganda, good evening, sir. Morning na pala, morning. O, ito, sige. Magmumultiply tayo. Review nyo na rin doon sa multiplication, no? Okay, so how many seconds are there in 2 hours and 15? E di, i-convert muna natin sa minutes, no? So, 2 hours, 1 hour is 60 minutes, 2 hours is 120 minutes, di ba? Sabi natin kanina yan. Plus mo 15, plus 15. 135 minutes, no? Di po ba 10 yung ipapahi nung PLM exam? Wow. CSE usually to. And sa ibang mga ano, ibang mga topic, sa mga siguro sa mga elementary meron to. Yung oras-oras kasi noong nakaraan, grade 3 si Ken, no, yung anak ng kaibigan ko. Meron silang ganito eh. Iba-iba to kung ano lang maisipan ko, engineer, na ituro. Yun lang yung nilalabas ko dito, no. 135, yung feeling ko na magagamit naman sa CSE. Kasi nga CSE tsaka LET, no? Gen Ed Math, no? Yung tinuturo ko. So, sabi ko nga sa mga naging student ko, i-like nyo yung ating or i-follow nyo yung aking TikTok. Kasi doon, kung hindi ko man masakop yung tinuturo ko sa mismong oras na yun, at least nandito, madagdag na rin yun. No? Sa mga hindi naman namin estudyante, ito, libre naman to. Bago pa ako magturo sa CBRC, nagtuturo na din ako dito. Kahit tingnan niyo yung mga dati ko pang mga video sa YT. 2019, 2020, 2021. Bago pa yun, no? Bago pa ako makapunta ng CBRC. Bakit? Ano ba, para saan ba to? Wala to, nag-i-enjoy lang kasi ako magturo eh. Bago pa ako mag-let, no? Bago pa ako mag-units. Ayoko ng engineering. Pagod na ako sa site. <laughs> Answer the... Wait lang naman. Multiply natin 60. Tama ba 60? Multiply 0, 0, 0. 6 times 5 magiging 0, 3. 18, 21, 8. Tama ba? Ulit. 0, 18, 21 pala. Ala? 35, 60, 0, 0, 0. 0, 3, 18, 21, 2. Ilan yan?
Uy, future M. Madali. Kayang-kaya mo yan. 8-1. 8-1 yata eh. Tama ba? 0. 0. 3, 18, 1, 2. 8. 8-1, di ba? Tama ba? Si It's Michael ba? Si ano ba to? Si engineer ba to? Engineer ka ba yan? It's me, ano na ba yung pangalan niya? Ayan. Si Wrecker, Engineer Wrecker. Tama ba yung multiply ko? Tingnan nyo nga, baka mali ako dyan. Teka, ulit. 0, 0, 0, okay lang. 6 times 5, 30. And then 6 to 18 plus 3, 21, carry 2. Tama, di ba? 8, 10. So, ito lang. Wala sa choices. Wala. Ibig sabihin wala. Ito okay lang yan. Ito, 8, 10 ang sagot natin. Tama ba? Okay? So, thank you, thank you, thank you. Ano sagot? Ay, may letter A pala. Ito pala, tama. Letter A. <laughs> Di ko rin nakita, no? Next. If a bus journey takes R 1 30 minutes and start at 21 and start. Ayun. Actually, madami din mga laging nanonood dito dati ng mga engineer, no? Nakapasa na sila. No? Uy, thank you, Habibi, sa pag-follow. Habibi! Habibti. Okay, let's answer this one, no? Last two items na para tapos na ang ating live ngayon, no? Makapagpahinga na lahat. Wala akong pasok, no? Sa mga may pasok, pwede na magpahinga, no? 1 hour 30 minutes starts at 11. So, 11:25 a.m. And then, pasukan natin ng 1:35. 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, magiging carry 1 lang yan. Magiging 3. So, magiging sagot is, naka-AM yan, magiging PM na. Okay? Very good, no? Next is, last item. Tapos sa amin, may formula yung mga crack. <laughs> Ito, ma'am or sir, 1 a.m. daw nag-start. Tapos ang tagal, tumagal daw yung biyahe niya, isang oras tsaka 35 minutes. I-add mo lang yun. So pag in-add mo yan, 5, magiging 0 yon. Ito magiging 1, magki-carry 1 ka. 1 plus 2 plus 3, 6 yon. Kaso nga lang, hindi mo ilalagay rito 6 kasi, ayan, okay.
Basta yon. 6, kaya kay carry 1 ka. Wala kasing 11, 11:60, no? Walang ganun. What is the difference between 7 a.m. and 2 a.m.? Ito, maganda to. Ah, okay. Sige, sige, sige. Uy, thank you sa mga nagpo-follow sa atin. Nakakatawa naman. Dami nagpo-follow. Sir Seno, thank you, no? Nag-send ka ng 10. Wow. And nanonood ba sa atin is 200. Wow. Di ba, ang tindi no? 280 pa rin yung consistent na nanonood mula kanina. Thank you sa mga nagpo-follow, no? Mama Sir Sai, tas Sai, Shai, Sam. Huwag kayo mag-away, no? Bawal mag-away dito sa classroom ko. Pwede magkulitan, pwede maglandian. No, magmahalan, pwede. <laughs> Huwag mag-away, no? Okay, let's answer this one. Difference lang daw. 2:20 p.m. at saka 7:05 a.m. Ngayon, dahil magkaiba sila, AM tsaka PM, pwede natin itong i-convert sa military. Na pag kinonvert mo sa military yan, magiging 14, ganyan. Bakit? Kasi di ba yung 12, ang sunod nun is 13, tapos 14. Ito 1 p.m., ito 2 p.m. So itong 2:20 p.m. is 14:20. Maganda na naka-military kasi mabilis natin siya mamaminus. So, ito magiging 10, magiging 5, ito magiging 1. Papahiramin ko yan kasi 1 minus 4 hindi pwede. Ang madadagdag dyan is 6. So, magiging 7, 3 magiging 35. Ito magiging 3. Papahiramin mo yan, magiging 6 na lang. Now, ang sagot natin is, ito letter A, 6:35 na. So, nakita ko lahat, no? Maraming nakakuha ng sagot. Thank you sa mga nagpa-follow. Thank you nag-share, nag-send ng gifts. Hanggang dito lang yung ating lesson ngayon, no? So, thank you very much sa mga nanood sa atin. 1 hour and 30 minutes yung ating buong live. Sa mga hindi nakaabot kanina sa topic, yung topic kanina is ano, thank you Sir Daniel Padilla, no? Ang tawag dito, ang topic natin kanina is hands of the clock. Ito yon. Ayan, ayun kanina. Thank you, thank you, thank you, Sir Justin. So, sa lahat, no? Sir, bakit 6 ang carry? Bakit 6 ang carry kasi pagka sa ano, sa oras, 'di ba hindi naman 100, no? 'Di ba minsan pag nag-carry tayo, dapat 10 yung ilalagay natin. Dito hindi, 6 lang, no? Kasi hanggang 6 lang naman yung oras, hanggang 60 minutes lang. Hindi siya umabot ng 100, 'di ba? Kaya 6 yung idadagdag mo. Kumbaga pinahiram siya, 60 lang yun, hindi 100. Bakit? Kasi 60 minutes lang yung oras.
Kunyari, ganito. Ayan, sige, okay, buti naman. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you, thank you, no, sa mga nanonood sa atin. Sabi ko nga kanina, sa mga hindi umabot sa lesson ngayon, no, sa mga past lesson, lahat ng lesson natin is inaano natin, ina-upload natin sa ating, dyan sa baba, tingnan niyo yung baba natin. Ang dami nanonood sa atin ngayon, 230. Ayan, so thank you, thank you everyone. Thank you, thank you po mga nagpa-follow sa atin. Okay? Ayan. Dito sa baba, tingnan nyo. Ayun, no, sa baba. Ayan, dito. Teka. Dito yung ating, sabi nga dyan, share daw. Ayan, no. Search pala, search. Sa baba, ayan. Search. Sir Tokwa. Ayan. Saan siya available? Nandito sa kulay pula, tsaka sa kulay blue. Sa kulay pula nandun yung ano natin. Yung buong, eto, yung buong to. Dito, ang ina-upload ko lang mga onting mga clip na para malaman na nag-live tayo ngayon. So, yun lang. Maraming maraming salamat. See you tomorrow. And yun lang. Thank you, thank you, thank you. Thank you sa mga nag-send ng gifts, nag-follow, nanonood, dumaan sa atin, 12,000, no? Sir Seno, thank you. Thank you, thank you po. Then, almost 4,000 likes na. Thank you, guys.